Hello guys! Welcome to Juday's Kitchen! Naghahanap ba kayo ng ulam katulad ko?
Kaya,
Magluluto tayo ng lagat. Tara, syempre una, magpupunas muna tayo. Next, ilabas ang gulay. Ampalaya, itlog. Bumili nga pala tayo ng tinapa para masarap yung lagat. Meron tayo dyan ng kamatis, sibuyas, bawang. Unahin muna pala natin yung kanin bago tayo magluto.
para pag naluto ng kanin, kakain na lang. Kailangan natin mag-time management, ganun. Isabay-sabay natin mga gawaing bahay.
Lagyan na natin ng dalawang basong tubig o baka ilagay nyo yung baso sa bigas ha. Yung iba kasi dyan pati baso isinasaing.
Kailangan natin punasan yung ilalim, baka magalit si mama. Hiwain na natin yung mga gulay. Ganito maghiwa ng ampalaya. Aalisin yung sa tampok, sa ilalim. Naalala ko yung kadermit ko, banalatin yung ampalaya.
Oh my God.
Tapos alis mo yung mga buto. Ganyan. After alisin yung mga buto, ilagay natin sa lalagyan para hugasan. Hiwain na natin na maliliit. Habang naghihiwa tayo, naalala ko pala magpiprito tayo ng tinapa.
Kunin natin yung kawali. Lagyan natin ng mantika hanggang uminit yung mantika. Lagyan natin yung tinapa. Yung tinapang yan, klase ng tamban daw yan. Kaya tignan nyo, parang malalaking kaliskis niya. Iwan muna natin niluto natin para maghiwa muna tayo.
After ilang minuto, babaliktarin na natin mga tinapa. Alam nyo ba guys, pinatay ko muna yung silid bago ko binaligtad yung mga tinapa. Kung ayaw nyo matalsikan, ganun yung gawin nyo. Patayin nyo muna, tapos hindi nyo ulit. O, diba? O, ayan mga dars, luto na. Ilagay na natin sa lalagyan. After natin hiwain yung ampalaya, yung kamatis naman. Sibuyas, bawang, ayan.
Malapit na maluto yung kanin. I-prepare naman natin yung itlog. Halu-haluin lang ganyan, mix mix. Tada! Ayun na. Kuha tayo ng kawali. Painitin natin. Alisin natin yung tubig.
Maglagay tayo ng mantika, painitin natin. Ayan, bawang, mix mekos, sibuyas, mekos mekos, at ang ating kamatis. Igisa lang natin yung kamatis hanggang maluto ito. Isunod naman natin yung ampalaya. Huwag niyo nga haluin ha.
Kasi sabi nila papait daw ito. Kaya lagyan natin ng asin.
Tapos takpan natin.
At makalipas ang ilang minuto, haluin na natin.
Lagyan na natin ng pork cubes pang palasa. Lagyan naman natin magic sarap para lalong sumarap.
Baka naman magic sarap. Check natin yung kanin, baka luto na. I-open na natin niluluto natin.
Meanwhile.
Kasi lalagyan na natin ng itlog sa gitna. Tapos mekos-mekos. Ayan. Hintayin lang natin hanggang maluto ito. Tapos, titikman natin kung masarap. Kung sa inyo ay matabang pa, kayo nang bahalang magdagdag ng pampalasa. Pero sa akin, okay na to.
Few moments later.
Ay, salamat natapos din. Ayan, nilagay na natin sa lalagyan.
Tada! Ayan na ang ating lagat.
Please follow my page. Thank you for watching. Bye-bye!